Pansit canton. Magluluto tayo guys ng pansit canton. Merenda time. Pansit canton. Hmm. Canton. Nilagay na natin ng sangkap. Hmm. Isa pa. Pampalasa ito ng pansit canton. Next, yung powder. Sarap ang pansit canton. Yan, pansit canton. Merienda tayo guys. Merienda ng pansit canton. Mm. Sarap ito. Pansit canton. Yan. Ang sarap nito ng pansit canton. Tinapay na lang kulang. Para sa tinapay. Para masarap. Tapos may kape. So guys, kain na tayo guys. Yung pansit canton. May kasama ng tinapay. Kain tayo. Partner sa pansit canton. Tinapay na buns. Bilog na bilog. Tapos may kape. Merienda tayo guys. Merienda. Kape kahit mainit ang panahon. Bawas init. Yan, merienda tayo mga guys. Yummy, yummy. Yan. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Kain tayo. Ito. Hmm, i-ready ko pa nga.
Mga babae ito, mga babae nagpapaksiw.
Kape, kape. Kape, tinapay, pansit canton.
Hmm, nga.
Mm, merienda. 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 Kape, kape, kape. Isang tabong kape na may tinapay. Mm.